Na doon. Uy, teka lang ha, may nagbabalik na mga memories dito.
Uy! Ay, wala pa chill.
Chill lang ba sa kanilang duyan? Chill.
Or, may or.
May?
Or may chilig sa kanilang duyan. Ikaw ba, chinilig ka ba nun?
Oo, oh, bad.
Oh. <laughs>
Tagal na nun, arte.
Ang sikip, Makoy. Alis ka na lang kaya.
Ito, na ako dito eh.
<laughs> Ang sikip eh.
Hmm.
Ano ka na lang kaya? May kulambo pa. Hindi ka lalamukin.
Hmm, hindi mo magaling. Malabas eh.
<laughs> Grabe siya.
Si-
<laughs> Sikip, Makoy.
Yeah, it's on the floor.
Ang cute niya, ate.
It's on the floor. You want to come?
Kunan.
Kisses?
Para mas lalo pang pumunta sa
Wala na. Ay, okay lang, guys.
Hala, mas magbahay-bahayan na kayo.
Uy, kisses! Kisses! Kisses!
Ang ganda.
Ang ganda.
Ay, tinakpan. Kuya, bawal yun, ah.
Yung mga duyan na yan, ha?
Grabe yung mga duyan na yan ha.
Tama.
Nakita ko yung
Hmm.
Tama.
Maraming puso ang naiduduyan dyan.
Tama.